Una na po ako para maubusan sila sasabihin. <laughs> Hindi, nung nalaman ko po na, na uh, may offer for K M J S ng Gabi ng Lagim, oo po agad yung sagot. Unang-una sa lahat, ang tagal ko pong hindi nakagawa ng pelikula. So ito po ulit yung uh, pagkakataon ko makagawa ulit ng pelikula. So maraming salamat po sa Public Affairs for this opportunity. And, uh, hello? Ayan, yung sa, ano naman sa, ano to, sa experience namin sa ano, first time po ko mag-shoot talaga mismo sa barko. So parang kami na ano kami doon na ganun pala yung buhay ng mga seaman. Hindi pala madali. So ako po kasi matatakotin ako eh. So yung ino namin, nakakatakot talaga siya sa Manila Bay. So ba, may ano sila doon na huwag kang maglalakad mag-isa kasi baka daw mawala ka. Which is totoo kasi pag sa labas, pag sa tinignan niyo po siya, parang hindi naman malaki. Pero pag sa loob, ang dami na pong pasikot-sikot. Pero sobrang iba po yung experience nila sa barko kami. Ang saya po, masaya siya. Yun lang, ayoko na pala ubusin.
Hello po, Ate Rose. Ayun, ah, nung in-offer po sa amin itong movie po, ah, right away, opo agad. Kasi ah, nakakamiss din po. One time po nakagawa po ako ng horror film, two thousand seventeen po. Masaya pong experience. Eh, this time po, ah, yung story nga namin, ma-experience namin mag-shoot sa barko. Kaya sabi ko, panibagong challenge naman to, panibagong karanasan. Kaya, ayun, masaya po. Masaya po yung naging buong shooting po ng aming pelikula. Nakakatuwa, mga kasama po sila. And katatakutan, who knows, wala namang akong experience maliban lang nung... Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, ayun po, ah, masaya po and thankful po ako syempre sa inyong pong lahat. Ah, nakasama po ako dito sa magandang pelikulang ito na naipapromise nga po namin na hindi lang po katatakutan. Usually po kasi ang horror talaga, ang goal po ay ma- matakot ang mga viewers, ah, gulatin po silang lahat. Pero ito nga po, ah, gaya ng tatlong poster po na nakikita nyo dyan, bukod sa takot, ang maiiwanan po sa inyo na maipapangako po namin ay meron pong aral na kapupulutan po na magagamit natin po sa ah, panahon ngayon ng ating buhay. Ayun po.
Very well said. <laughs> Sa akin, Ate Rose, um, nung sinabi sa akin na magkaka-movie yung K M J S, Gabi ng Lagim, wala pa akong masyadong ar- a- alam na detalye, pero nag-yes agad ako. Dahil sa mga dahilan na una, syempre, masarap sa feeling na i-consider ka nila na mapasama sa project na to, knowing Gabi ng Lagim, may, ah, may mga napatunayan na talaga. And pangalawa, nakapagtrabaho na rin ako with G M A Pictures and G M A Public Affairs, yung Firefly. And, uh, gusto kong mapasama ulit sa, sa bagong project na gagawin nila. So I'm very grateful, kaya tinanggap ko kaagad. Then nung nalaman ko yung mga detalye na magiging tatlong storya pala to, tapos ito yung based sa mga True stories yung uh, i- i-shoot namin. So lalo akong na-excite, lalo na nung nalaman ko na ang director po namin ay si Direk Yam Laranas. And ako bilang aspiring director in the future, gusto kong matuto galing sa kanya. So yun, tanong ako ng tanong sa kanya sa set. Yun yung pinaka-tinreasure kong experience habang nag-shooting po kami. Siyempre, bukod dun sa experience na nasa gitna kami ng dagat nagte-taping, laking tulong nun na maging in character ka kasi mga cadet po kami, mga seaman kami. So, uh, makikita mo na kung paano sila mamuhay. Siyempre, dagdag layer yun sa character mo. At dahil doon, mas masaya magtrabaho. Pero ang pinakamatinding experience ko talaga sa shooting namin is nung nahimatay ako. Naalala mo yun?
Totoo yun na nahimatay ka?
Nahimatay po ako. Ah, kasi syempre winter eh. Kunyari, winter yung suot namin. So makakapal.
Wala.
Makakapal. Eh, nasa Manila Bay lang po kami. <laughs> Mainit talaga. Tapos ang location namin sa barko, nasa parang basement ata, nasa baba kami. And then, kunyari, nasa freezer kami. So, pinuno ng usok. Tapos kailangan nagsastruggle ako doon, nagsisigaw ako doon. Dry ice pa yon. So parang dumating yung point na sobrang taas ng emosyon ko, sobrang pagod and init, parang nawalan po ako ng malay. Ang huli ko nang naalala, sabi ko, "Direk, himatayin ata ako." And then pagkagising ko, nasa hallway na ako ng, ng barko. Pero pagkatapos nun, minake sure naman nila na safe lahat ng, ah, ng set namin. Ah, yung mga sa mga susunod na artist. Ay, time na po pala. Time na? Time's up.
Oo, buzzer beater.
Hello?
Oo nga, kaya nga.
Ayan. Ayan, ayan.
Pero yun, ah, hindi naman po nagkulang yung set sa ano sa safety dahil pagkagising ko, andun na sila Direk, andun na yung ah, med, med, med team. Yun lang, talagang ibang experience yun kasi first time ko atang himatayin sa buong buhay ko. Kaya yun yung tumatak sa akin. Hindi natin alam kung nahimatay ba ako or baka may dumalaw sa set namin. Pero definitely, uh, never ko makakalimutan yung experience na yun. Yan. Ay, ipis lang. <laughs> um, <laughs> ipis lang. Para sa akin, biggest fear ko ay tumandang may regrets. So, kaya nagre-reflect yan sa lifestyle ko ngayon. Ako yung tao na mahilig mag-travel, adventure seeker ako. Kasi ayoko na pagdating ng araw, sasabihin ko sa sarili ko na sayang, pwede maging ganito yung buhay ko, pwede sana akong mm, eh di sana napuntahan ko ito yung mga ganito. Kumbaga, natatakot akong sayangin yung buhay na binigay sa akin ng Diyos. So, yun, kung, kung kunyari, tanungin mo yung mga kaibigan ko, ganun talaga ako. Talagang laging on the go and uh, mas pinipili ko yung mas exciting na ruta sa buhay kaysa sa boring dahil gusto kong maramdaman na buhay ako para pagtanda ko, hindi ko masasabi na nasayang yung buhay ko. Ayun po.
Ang ganda ng mga sagot nila. Parang ayoko na sumagot. Deepest. Gagamba yun sa akin eh, pag naiba ko. Then my greatest fear siguro po yung, ano, yung mawalan ng uh, fear. Ah. <laughs> Ng fear, ah. Oo, ng fear. Ah. <laughs> Explain ko ba? Ha? Miguel? <laughs> So, hindi, ang sa akin siguro yung ano, yung, eh, yung ano eh, takot ako sa death eh, doon. Pero ang pinaka nakakatakot, ang pinaka kinakatakutan ko is, yeah, dapat pag nawala ako, dapat yung yung anak ko okay siya. Yun. Kumbaga ako, I'm, I'm, I'm talagang wino-work hard ko talaga yung lahat ng possible na work na pwede natin gawin, gagawin natin yan. Puno-puno ng ilang policy na yung meron ako, just in case, just to be safe, just para yung anak ko secured. So yun po yung parang kinakatakot ko. Which is ngayon, ginagawa ko naman ng paraan para hindi siya mangyari. Yan, yan lang po. Short lang.
John? Grabe, ako pa yung pinakahuli. Ang gaganda ng mga sagot po nila. Ah, siguro greatest fear ko yung ako yung last na sasagot. <laughs> Hindi, ayun, uh, kuha lang po ako ng mga kasagutan din mula po sa aking mga kasama, especially Ma'am Jessica. Um, kasi totoo, greatest fear ko mula nung bata ko, losing yung mga mahal natin sa buhay, which is na-experience ko po. Ah, kasi ngayon ay ulilang lubos na tayo. Nakita na natin at naramdaman kung gaano kasakit ang mawalan ng mahal sa buhay. So ngayon, parang ang pinaka-kinakatakot ko naman ay iwan nga yung mga bata, yung mga anak ko, na ganito ang sitwasyon ng mundo natin. Ah, alam naman natin kung ano po yung kinakaharap nating lahat ng bansa natin, mula po sa ibang mga namumuno, nangunguna sa atin. Kumbaga, nakakatakot na iwan sila dito sa mundong ito ng hindi pa maayos ang lahat dahil for sure eh, sa mga susunod na taon, ah, kung lalala pa po ito, ah, hindi, hindi na tayo yung magsasuffer once na umalis tayo eh, yung mga bata na. So, yun po yung nakakatakot. Kaya sana habang may buhay, habang tayo may pagkakataon na makapagsalita, ah, magawa po natin ito at maiparating natin sa mga kinauukulan na isipin nila yung mga bata, yung mga maiiwan nating anak natin, para sila man din magkaroon naman ng magandang kinabukasan, ma-experience naman nila yung payapang buhay na hindi sila natatakot lumabas, hindi sila natatakot na tuparin yung mga pangarap nila. Yung walang pipigil. Kumbaga, itong mundo ay Maintindihan nila na kaya sila pinanganak sa mundo para magawa nila yung mga gusto nila. Yun lamang po. Salamat po ng marami.
Una, matagal na eh, banal. So, second ko pa lang to. Mga safety precautions ko, pag medyo sketchy yung location, kasi aminin natin, may mga naniniwala, may mga hindi, pero hindi pa rin talaga natin alam kung meron ba o wala. So, ang ginagawa ko, dasal lang talaga, lalo na pag medyo sketchy, nakakatakot. Magdadasal ako. Tapos yung mga uh, kina, kinaugalian ng Pinoy na tabi-tabi po, puro ganun. Na pag alam kong may hindi natatauhan yung lugar, kunyari yung location namin, matagal nang walang tao, baka pinamahayan, though hindi pa naman ako nakaka-experience, wala namang mawawala kung magtatabi-tabi po ka. Yun lang. Thank you. Kasi nasa gitna kami ng dagat. Tapos, pauwi na kami, pack up kami, gabi. So, kailangan namin umuwi, magbabangka kami. Eh, bumabagyo. <laughs> Ang lalakas ng alon, kasama namin mga producers, sila Miss Nessa. Ay, andun ba si Miss Nessa? Ano si Miss Nessa, si, at si Miss Rose, grabe, lalaki ng alon. Yun talaga nakakatakot. <laughs> Sigawan kami sa parang maliit na bangka, speedboat. Takot ako.
Oo. Akala